Sa bawat relasyon, madalas iniisip ng lalaki na kailangan niyang maghabol para makuha ang babaeng gusto niya. Pero sa katotohanan, ang sobrang paghabol ay kadalasang naglalayo sa kanya mula sa tunay na layunin. Sa video na ito, ilalantad natin ang sikreto kung paano mo makukuha ang babaeng gusto mo, hindi sa pamamagitan ng paghabol, kundi sa paraan na kusa siyang lalapit at mamimili sa'yo. Ito ang Darkness of Truth, at dito mo malalaman ang mga taktika ng isipan na hindi basta-basta ibinubunyag. Nung high school pa lang ako, may isang babaeng talagang tumatak sa isip ko. Hindi siya yung tipong maporma o palaging napapansin, pero may kakaiba sa kilos niya, yung paraan ng pagtawa niya, yung paraan niyang tumingin, at kung paano niya dalhin ang sarili niya. Gusto ko siyang makausap, makilala at sana mahulog din ang loob niya sa akin. Pero gaya ng karamihan sa atin, hindi ko alam kung paano sisimulan. Dumaan ang ilang buwan na puro sulyap lang ang meron, at sa bawat araw na hindi ako kumikilos, mas lalo lang akong nauubusan ng pag-asa. Lalo na nung nalaman kong may mga lalaking mas close na sa kanya, mas gwapo, mas may dating, mas kumpiyansa sa sarili. Dumating sa punto na tinanong ko ang sarili ko, ano ba ang kulang sa akin? Bakit parang hindi niya ako kayang mapansin? Hanggang sa isang araw napanood ko ang isang video na tumatak sa akin. Tungkol ito sa psychology ng attraction. Doon ko nalaman na hindi pala lahat ng babae nahuhulog lang sa itsura. Meron palang mga paraan kung paano mo mahuhulog ang loob ng kahit sinong babae, kahit yung akala mong imposible. And hindi ito dahil sa fake na pagpapanggap. May sistema, may diskarte. Simula noon, unti-unti kong binago ang sarili ko. Hindi sa paraang pilit, kundi sa paraang inaayos ko ang tingin ko sa sarili ko. Sinimulan ko sa simpleng pag-aayos ng pananalita ko, sa kung paano ako tumingin sa kausap, at kung paano ako magdala ng presensya sa isang lugar. Doon ko napatunayan, kahit hindi ikaw ang pinakagwapo sa grupo, kaya mong makuha ang atensyon ng kahit sinong babae, basta alam mo ang tamang gawin. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang mga teknik at psikolohikal na taktika kung paano mahulog ang gusto mong babae sa'yo. Hindi ito fairy tale, hindi rin ito instant. Pero kung susundin mo ang mga prinsipyo at diskarteng ibabahagi ko, magugulat ka na lang sa epekto nito. Hindi lang sa babae na gusto mo, kundi sa lahat ng taong nakapaligid sa'yo. At kung ikaw ay nanonood nito ngayon, siguro parehas tayo ng pinagdaanan. Siguro may babaeng gusto mong mahulog sa'yo pero hindi mo alam kung paano. Relax ka lang, ako na ang bahala sa'yo. Simulan na natin ang pagbabagong magdadala sa'yo sa puso ng babaeng gusto mo. Noong nagsimula akong pag-aralan kung paano mahulog ang isang babae gamit ang dark psychology, napagtanto ko na hindi ito tungkol sa pagiging manipulador kundi sa paggamit ng tamang psychological triggers na nakakaapekto sa emosyon nila. Lahat tayo may gustong tao, pero hindi sapat ang gusto lang. Kailangan mong tumama sa damdamin nila sa paraang hindi nila napapansin, sa paraang pakiramdam nila ay ikaw ang naiiba, kahit hindi ka ang pinakamaganda o pinakamatalinong option.
Isa sa mga unang bagay na ginawa ko ay ang tinatawag na controlled mystery. Hindi ko agad ipinakita ang lahat sa kanya. Hindi ko siya kinulit sa chat. Hindi ako laging available. Hindi ito cold treatment. Ito ay calculated distance. Kapag alam mong gusto mo siyang kausapin pero pinipigilan mong i-chat siya agad, lumilikha ka ng kuryosidad. Doon siya magtatanong, bakit hindi siya tulad ng iba? Anong meron sa kanya? Sa psychology, tinatawag itong scarcity principle. Kung mas bihira ka, mas nagiging valuable ka. Dito ko rin sinimulang gamitin ang mirroring technique. Tuwing kausap ko siya, pinapansin ko ang body language niya, kung paano siya magsalita, at unti-unti kong ginagaya ang tono at energy niya. Dahil dito, nakakabuo ng subconscious na koneksyon. Para bang, ang gaan mo kausap, hindi niya alam na may ginagawa ka, pero unti-unti siyang na-attract sa'yo kasi pakiramdam niya, pareho kayo. Isa pang technique ay ang emotional anchoring. Kapag may masayang nangyayari, sinisigurado kong nandun ako. Kapag may problema siya, naririnig niya rin ang boses ko. Ang ginagawa nito ay ina-associate niya ang presensya mo sa matitinding emosyon. Sa psychology, ang mga ganitong moments ay mas malalim ang epekto kasi hindi ka lang naging kasama niya, naging parte ka ng nararamdaman niya. Hindi mo kailangang magsinungaling o magpanggap na mayaman. Ang kailangan mo lang ay alamin ang tamang timing, tamang presensya, at tamang psychological angle. Hindi lahat ng lalaki alam ito. O karamihan umaasa lang sa swerte o looks. Pero ikaw, dahil nandito ka, mas malakas na ang edge mo sa karamihan. Salita at kilos na pwedeng tumagos sa isipan ng babae. Mga salitang hindi niya makakalimutan at kilos na magpapatanim ng interes sa'yo kahit hindi niya agad alam kung bakit. Kung naramdaman mong tumama sa'yo ang video na to, kung parang ikaw yung nasa kwento or natuto ka ng bagay na hindi mo pa naririnig noon, pwede mong iparamdam ang suporta mo sa pamamagitan ng Super Thanks. Kahit 50 pesos, 125 pesos o 250 pesos lang ay napakalaking tulong na sa aming team para makagawa pa kami ng mas malalim, mas totoo, at mas mapanirang content na gaya nito. And mas kung gusto mong magpatuloy ang Darkness of Truth, isa lang ang pakiusap namin. Huwag mong iskip ang ads. Oo, simpleng bagay lang yan sa paningin ng iba, pero para sa amin, yan ang dugong nagpapadaloy sa buong channel. Konting suporta mo lang, mas marami pang katotohanang madidilim ang maibubunyag natin. Paano mahulog sa'yo ang gusto mong babae? Technique. Number 1, the power of subtle presence. Minsan, akala ng karamihan kailangan mo maging sobrang ma-effort, pa-cute or lagi kang present para mapansin ka ng babae. Pero ang totoo, ang tamang uri ng presensya, yung hindi pilit, hindi OA, pero ramdam, yan ang tunay na nakaka-attract. Naalala ko noon, may babae akong gusto. Lahat ng kaibigan ko sinusuyo siya araw-araw pero ako, tahimik lang. Hindi ako nagpapansin.
Pero tuwing may chance na magkausap kami, nakikinig ako ng buo, hindi ko siya tinatrato na parang prize. Ibinibigay ko lang yung vibe na alam kong marami kang admirers, pero hindi ako kagaya nila. Ang ginawa ko, tuwing magkakasalubong kami, tumitingin lang ako diretso sa mata niya. Walang salita. Pero yung tingin ko, hindi creepy. Tahimik, steady, at may konting ngiti na parang sinasabi, "Alam ko kung sino ka, pero hindi ako impressed." Gusto ng babae yung feeling na hindi mo sila hinahabol, pero ramdam nila na kakaiba ka. That subtle presence. Hindi ako naging first choice niya agad. Pero habang tumatagal, ako yung mas naiisip niya. Kasi ako yung hindi palaging nandoon. Pero pag nandoon ako, may bigat ang presensya ko. Hindi ako nice guy na oo lang ng oo. Hindi rin ako bastos. May balance. Minsan tahimik, pero kapag nagsalita, may sense. Ang epekto, lumalalim yung interest niya kasi hindi niya ma-figure out kung anong meron sa akin. Ito ang unang hakbang: stop chasing. Start creating impact. Kapag kaya mong i-handle ang sarili mong energy at hindi mo siya sinasamba gaya ng iba, dun pa siya mas lalapit. Kasi nararamdaman niyang kaya mong mabuhay nang wala siya, pero mas may dating ka kapag kasama ka. Sa susunod, pag-uusapan natin kung paanong gamitin ang emotional hooks para lalo siyang mahulog, hindi sa ginagawa mo, kundi sa nararamdaman niya kapag kasama ka. Number 2, emotional contrast. Kapag palagi kang predictable, nawawala ang thrill. Isa sa pinaka-epektibong paraan para mahulog ang babae sa'yo ay ang paggamit ng emotional contrast. Ibig sabihin, kaya mong ipadama sa kanya ang iba't ibang emosyon. Saya, tahimik na moments, tension, tapos biglang lambing. Ito yung nagpapasabog sa utak nila kasi hindi ka boring. May isang beses, habang kachat ko yung babaeng gusto ko, sinabayan ko ng playful teasing. Tawa siya ng tawa. Pero pagkatapos ng ilang oras, bigla akong naging tahimik. Hindi cold, hindi rin masungit. Just calm, parang may lalim. Napansin ko agad ang shift niya. Bigla siyang naging curious. "Okay ka lang? May problema ba?" Sa loob-loob ko, effective. Bakit? Kasi binigyan ko siya ng roller coaster ng damdamin. At ang utak ng tao, lalo na ng babae, naghahanap ng novelty, ng bago, ng hindi usual. Kaya kapag binibigyan mo siya ng iba't ibang feels, mas nagiging memorable ka. Hindi mo siya binobomba ng effort, binibigyan mo siya ng emotional journey. Hindi mo kailangang umarte o magpanggap. Just be aware, kung palagi kang masayahin, minsan maging tahimik. Kung palagi kang available, minsan maging unpredictable. Yung hindi niya alam kung ano susunod, pero hindi rin siya natatakot sa'yo. Dun siya na-addict. Kapag nararamdaman ng babae na hindi lang ikaw masaya kasama, kundi ikaw din ang dahilan kung bakit minsan hindi siya mapakali, dun siya mas humuhulog. Hindi sa'yo bilang tao, kundi sa emosyon na nararamdaman niya kapag ikaw ang kausap niya. Next part natin, ituturo ko ang isa sa pinakadelikadong pero powerful technique, reverse validation. Paano mo siya mapapaisip kung ikaw ba ang gusto niya kahit hindi mo siya kinukumbinse?
Bakit siya nahulog sa lalaking hindi naman pogi? Nung college ako, may isang kaklase kaming lalaki na hindi mo talaga mapapansin sa unang tingin. Tahimik lang siya, hindi fashionista, hindi rin siya yung tipong hinahabol ng mga babae. Pero isang araw, nagulat kami nang malaman naming may crush sa kanya. Yung isa sa pinakamagandang babae sa klase. Lahat kami nagtanong, bakit siya? Kasi kung titignan mo, walang wow factor. Pero habang tumatagal, unti-unting lumalabas kung bakit. Hindi kasi siya tulad ng karamihan sa amin na palaging nagpapapansin. Siya yung tipo na nagiiwan ng tanong sa isip mo. Mysterious, confident, pero chill. Hindi siya yung clingy. Hindi rin siya sobrang available. Kapag kausap mo siya, may lalim. May mga pagkakataon pa nga na parang ikaw ang gusto niyang kilalanin, hindi yung siya ang gustong magpa-impress. May isang beses habang nagkakape kami sa labas ng campus, narinig ko siyang kausap yung babae. Ang sabi niya, "Hindi ko talaga trip yung mga babaeng kailangan mong habulin para mapansin ka. Gusto ko yung kaya kong kausapin ng totoo, walang arte. Sobrang direct, walang bola." At dun ko na-realize, kaya pala nahulog yung babae. Kasi sa mundong puno ng nagpapanggap, siya lang yung totoo. Maraming lalaki ang iniisip na kailangan nilang maging sobrang gwapo, mayaman, o malupit para mahalin. Pero ang hindi nila alam, may mga babae rin na nahuhulog sa lalaking hindi nagpapakita ng pangangailangan, kundi nagpaparamdam ng halaga. Yung lalaking may sarili pa ring mundo, kahit may kausap na siyang babae. Sa mga susunod na parte ng video na ito, pag-uusapan natin ang mga teknik na ginamit ng lalaking yun, hindi para mang-uto, kundi para ipakita na minsan, ang pagiging totoo mo pa rin ang pinakamakapangyarihang diskarte. Simula nung araw na yon, naging mas mapagmasid ako. Sa bawat galaw ng lalaking yon, para siyang hindi sumusunod sa rules ng karamihan. Hindi siya laging nandyan. Minsan nawawala siya sa eksena, tapos biglang babalik na parang walang nangyari. Pero pag bumalik siya, napapansin mong mas lalo siyang hinahanap ng mga tao, lalo na ng babae. Sa isang party na inorganisa ng isa naming kaklase, lahat halos nagkukumpulan. Pero siya, nakatayo lang sa gilid, may hawak na inumin, tahimik lang. Napansin kong tumitingin sa kanya ang babae. Hindi lang basta tingin, kundi yung tipo ng mata na may tanong. Bakit hindi siya katulad ng iba? Bakit hindi siya lumalapit sa akin? Samantalang ang daming ibang lalaki dito laging nagpapansin? Yun ang punto na narealize ko ang isa sa mga teknik niya. Hindi siya lumilikha ng presensya sa pagiging maingay o show-off. Sa halip, gumagawa siya ng puwang, emotional contrast. Habang ang lahat ay nasa taas ng energy, siya naman ay nasa kabilang dulo. Tahimik, composed, pero hindi ignorante. At sa ganong klaseng contrast, mas naging halata ang presence niya. Para siyang black dot sa puting papel, mahirap hindi mapansin. Sa psychology, ang utak ng tao ay naa-attract sa contrast. Kung ang lahat ay nagmamadali, mapapatingin ka sa taong kalmado. Kung ang lahat ay nag-aalok ng sarili nila, mapapaisip ka sa taong tila hindi naghahangad ng pansin. Ito ang ginagamit ng mga lalaking marunong maglaro ng enerhiya. Hindi sila lumalaban sa hype, sinasadya nilang maging kabaligtaran para maging kapansin-pansin.
Hindi mo kailangang maging introvert para magamit ito. Ang kailangan mo ay awareness. Kailan dapat umatras, kailan dapat tumahimik, at kailan dapat maramdaman ng babae na hindi katulad ng iba. Sa ganitong paraan, hindi mo siya pinipilit. Pinaparamdam mo lang na meron kang ibang dalang klaseng presence. At minsan, ang hindi mo pagsigaw ang siyang pinakamaingay sa isip niya. Kapag ginamit mo ang emotional contrast ng tama, hindi lang siya mapapaisip, magkakaroon siya ng urge na ikaw ang unahin niyang unawain. Madalas nating iniisip na para mapaibig ang isang babae, kailangan nating lagi tayong present, lagi tayong available, lagi tayong nandyan sa bawat oras ng pangangailangan nila. Pero sa totoo lang minsan, ang sobrang presensya mo ang dahilan kung bakit hindi ka nila pinapansin. Napapansin mo bang mas na-attract sila sa mga lalaking parang walang pakialam? Hindi dahil gusto nila ang masama, kundi dahil may isang psikolohikal na prinsipyo na gumagana dito, ang kawalan ng kasiguraduhan. Sa personal kong karanasan, dati akong laging available. Kahit anong oras, kahit anong araw, kapag nag-message siya, sagot agad ako. Hanggang sa unti-unting nagbago ang pakikitungo niya. Naging malamig, naging predictable na kasi ako. Nawala yung excitement, kaya sinubukan kong baguhin ang approach ko. Doon ko natutunan ang lakas ng tinatawag na strategic ignorance. Strategic ignorance ay ang sinadyang paglimita ng presensya at atensyon mo. Hindi mo siya ini-ignore dahil galit ka, kundi dahil gusto mong iangat ang value mo. Kapag hindi mo siya agad nireplyan o hindi mo agad pinapansin ang mga update niya, magsisimula siyang magtanong, bakit parang nagbago siya? May iba na ba? At doon papasok ang intrigue. Intrigue leads to curiosity, and curiosity fuels attraction. Hindi mo kailangang maging rude. Hindi mo kailangang maging cold. Ang kailangan mo lang ay magkaroon ng control, ng disiplina. Lalo na kung gusto mong ipakita na may sarili kang mundo, na hindi siya ang sentro ng buhay mo. Kasi totoo naman, kapag may purpose ka, may goals ka at hindi ka laging nagpapakita, mas nagiging rare ka. At ang mga bagay na rare, mas pinapahalagahan. Kapag alam mong kaya mong lumayo ng konti, kahit gusto mong lumapit, dun mo malalaman kung gaano ka ka-in control. At dun niya rin mararamdaman na hindi siya basta-basta makaka-impluwensya sa'yo. Hindi katulad ng iba na agad-agad sumusunod. Kaya kapag pinili mong gumamit ng strategic ignorance, pinipili mong maging misteryoso. Anong misteryo laging nakakabighani. Sa huli, ang pag-ibig hindi lang puro presence. Minsan, absence ang kailangan para mas ma-appreciate ang value mo. Kaya piliin mong huwag laging nandyan. Huwag laging sumagot agad. Piliin mong dumistansya paminsan-minsan, hindi para saktan, kundi para ipaalala kung gaano ka kahalaga. Hindi tayo bias dito sa Darkness of Truth. Marami na tayong videos para sa mga kalalakihan, kung paano maging malakas, paano umiwas sa manipulasyon, paano makabawi sa heartbreak. Pero napansin ko rin, dumadami ang mga babae sa comment section. Sinasabi nila, para naman sa amin, paano naman kami makakakuha ng atensyon ng mga lalaking seryoso, totoo at hindi paasa? Ngayong video, para ito sa inyo.
Mga babae na hindi lang naghahanap ng pansin, kundi gusto ng lalaking totoo. Yung tipo ng lalaki na hindi madaling paikutin, yung mga lalaking alam ang worth nila. At kung ikaw yung tipo ng babaeng hindi peke ang intensyon, hindi ka rin dapat magpakatanga. Kailangan mong matutong gamitin ang psychology para mas maunawaan sila at para mas mapalapit ka sa kanila. Hindi ito yung typical tips na magpaganda ka lang o magpakabait ka lang. Alam naman nating lahat na may mga babaeng maganda pero hindi pinapansin at meron ding mga simple lang pero mahal na mahal. Bakit? Dahil hindi lang panlabas ang tinitingnan ng isang lalaking may sense. May mga bagay silang hinahanap na hindi mo mababasa basta sa social media. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Sa bawat galaw ng isang lalaki, may logic. Pero hindi lahat ng lalaki pare-pareho. May mga lalaking dominant, may passive, may alpha at may simp. Pero ang goal mo bilang babae ay hindi para kontrolin sila gamit ang drama o luha, kundi gamitin ang feminine power mo, yung hindi halata pero malakas ang dating. Kumbaga sa laro, dapat alam mong kailan gagalaw at kailan tatahimik. May mga bagay kang pwedeng gawin na hindi halata pero malakas ang epekto. Minsan hindi mo kailangan ng sobrang effort kundi timing. Timing sa text, timing sa reply, timing sa body language. At kahit tahimik ka lang minsan, ang tamang tingin at tamang salita, enough na para mahulog ang isang lalaking akala mo untouchable. Kaya kung ready ka nang matuto hindi lang para makuha siya, kundi para mahalin ka ng totoo, simulan na natin. Kasi hindi lang ito basta video, isa itong leksyon kung paano gumalaw ng may finesse, respeto sa sarili, at lakas na hindi mo kailangan isigaw. Nung college ako, may isang insidente na hindi ko makalimutan. Hindi ito tungkol sa akin, kundi sa isang babaeng halos walang pumapansin, pero nakuha niya ang atensyon ng lalaking gusto ng halos lahat. Sa dami ng napag-aralan ko tungkol sa dark psychology at human behavior, malinaw ang nakita ko. Hindi siya basta ordinaryong babae. Isa siyang tahimik na dalubhasa sa larong emosyonal. Ang pangalan niya, Maris. Isa siyang simpleng babae. Hindi siya yung tipo na magpaparamdam o magpapansin. Hindi siya nagpo-post ng selfie, hindi siya nakikipaglandian, tahimik lang. Pero bilang isang observer at estudyante ng human behavior, napansin ko, bawat kilos niya may dahilan, may diskarte. Si Ken naman ang target. Laging napapalibutan ng babae. Gwapo, matalino, may dating. Sanay sa atensyon, sanay sa paghanga. Pero isang araw, nakita kong napatigil siya. Tumingin sa direksyong hindi niya pinapansin dati, kay Maris. At doon nagsimula ang investigasyon ko. Anong meron? Base sa pag-aaral ko ng male psychology, ang utak ng lalaki ay wired na maghabol sa hindi nila agad makuha. Mystery triggers obsession. And yun ang ginawa ni Maris. Hindi siya naging available. Pero minsan, tititigan niya si Ken ng isang segundo. Hindi ngiti, hindi landi. Titig lang, sapat para mag-iwan ng tanong sa isip ng lalaki. Bakit parang kilala ko siya? Bakit ako interesado? Habang lumilipas ang mga araw, nakita ko kung paanong nag-shift ang energy ni Ken.
Dati siya ang hinahabol. Ngayon siya na ang tumitingin. At si Maris, hindi siya tumakbo. Hindi rin siya umatras. Nandoon lang siya, sapat para makita, pero kulang para mahawakan. Doon ko lalong naunawaan, ang mystery ay isang psychological weapon, lalo na kapag ginamit ng tama. At sa bawat kilos ni Maris, may leksyon akong napatunayan. Hindi mo kailangan sumigaw para marinig. Hindi mo kailangan habulin ang lalaki para mapansin. Sa larong ito, ang pinakamapanganib ay yung babaeng marunong magpigil, marunong maglaro, at higit sa lahat marunong maghintay ng tamang timing. Pero hindi doon natapos ang lahat. Sa bawat galaw ni Maris, mas lalo kong naaninag ang isang bagay na hindi alam ng karamihan. Hindi ito simpleng pamisteryo lang. Ang ginagawa niya ay isang anyo ng tinatawag kong dark seduction, isang diskarte, kung saan ang babae ay hindi lang pinapansin, kundi unti-unting pinapaloob ang lalaki sa isang emotional na bitag. Ang unang hakbang? Selective attention. Pinipili lang ni Maris kung kailan siya magpapakita. Isang araw, bigla siyang tatabi sa upuan ni Ken, hindi para makipag-usap, kundi para lang dumaan. Walang salita, pero sapat para madama ang presensya. Sa psychology, ito'y tinatawag na stimulus imprinting. Kapag paulit-ulit kang na-expose sa isang tao na hindi mo lubos maintindihan, nagiging habit ang pag-iisip sa kanya. Ang sumunod niyang ginawa? Controlled vulnerability. May isang araw na nakita ko siyang parang malungkot habang mag-isa sa hallway. Si Ken, natural na protective, lumapit. Pero si Maris, umiling lang at ngumiti ng konti. Isang klaseng ngiti na parang nagsasabing, "Okay lang ako, pero sana may makaintindi." Doon na nagsimulang mabuo ang emotional hook. Dahil sa utak ng lalaki, kapag ikaw ang pinili niyang alagaan, mas lalong tumitibay ang koneksyon. At dito na papasok ang tinatawag kong psychological ownership. Hindi pa sila, pero nararamdaman na ni Ken na parang may karapatan siya kay Maris. Magseselos siya kapag may ibang lalaking kumausap dito. Magagalit kapag hindi siya pinansin. Pero ang totoo, wala naman siyang hawak. Isa lang siyang bihag sa larong hindi niya alam na nilalaro. Kaya sa mga babaeng nanonood, oo, posible mong makuha ang isang lalaki nang hindi ka naghahabol. Pero tandaan, ang dark seduction ay dapat gamitin ng may kontrol. Dahil kapag nasanay ka sa kapangyarihan, pwede ka ring lamunin nito. At sa mga lalaki, kung may babae sa paligid mo na hindi mo maintindihan, pero hindi mo rin maiwasan, baka hindi mo na napapansin, siya na ang nagmamaneho ng direksyon ng damdamin mo. Ito ang hindi itinuro sa atin sa eskwela, pero ito ang madalas na laro sa likod ng tahimik na tinginan. Biglaang presensya at misteryosong babae. Hindi ito tsamba. Ito ay disenyong emosyonal. At sa larong ito, ang hindi marunong magbasa ng kilos ay madaling mahulog sa bitag ng isang babae na marunong gumamit ng dark seduction.
Maraming babae ang nagkakamali sa parteng ito. Akala nila kapag nakuha na ang loob ng lalaki, tapos na ang laro. Pero ang tunay na dark seduction, hindi lang tungkol sa paghuli ng damdamin, kundi sa pagpapanatili ng emosyonal na kontrol kahit sa kasagsagan ng pagmamahalan. Habang lalong nahuhulog ang lalaki, hindi naging demanding ang babae. Hindi siya naging clingy. Hindi siya nanghingi ng label. Ipinakita niyang kaya niyang mabuhay ng mag-isa. At yan ang naging dahilan kung bakit lalong dumikit ang lalaki sa psychology. Ito ang tinatawag na emotional independence bias. Kapag hindi mo siya hinahabol, mas lalo ka niyang hinahanap. Sunod na taktika, reward uncertainty. Hindi siya consistent. Minsan sweet, minsan malamig. Minsan biglang lalapit, kinabukasan parang wala ka. Para sa lalaki, isa itong emotional na roller coaster. At ang utak ay natatrap sa cycle ng reward at frustration. Kapag hindi mo alam kung kailan ka bibigyan ng lambing, mas lalo mong hinahanap. Hindi rin naging predictable ang babae. Hindi siya laging available. Hindi siya laging present sa chats o tawag. Pero sa tuwing nagpaparamdam siya, sapat lang ang atensyon para hindi siya makalimutan. Sa behavioral psychology, ang tawag dito ay intermittent reinforcement, isa sa pinakamabisang paraan para makondisyon ang isip ng isang tao. Mas kapag nadala ka sa pattern na yan, mahirap nang makawala. Dumating sa punto na hindi na siya nagmamahal ng normal. Nahulog siya sa isang koneksyon na hindi niya hawak, pero hindi rin niya kayang bitawan. Sa isip niya, baka bukas maging kami, baka kailangan ko lang ng konting effort pa. Pero hindi niya napapansin, hindi na siya nagmamahal, nakakondisyon na siya. Sa mga babae, tandaan, hindi mo kailangang gawing alipin ng lalaki para maramdaman mong mahal ka. Pero kung alam mong kaya mong hawakan ang damdamin niya kahit hindi ka palaging nandyan, gamitin mo yan ng may malasakit. Dahil ang kapangyarihang walang empathy ay isa ng anyo ng emotional manipulation. At para sa mga lalaki, kapag pakiramdam mo ay hindi mo na alam kung totoo ba ang nararamdaman mo o dala lang ng emosyonal na gutom, huminto ka, mag-obserba, baka hindi ka na umiibig. Baka may babae lang na mahusay. Maglaro ng larong hindi mo alam na matagal mo nang nilalaro. Kapag nasa loob ka ng dark seduction, hindi mo agad mararamdaman. Kasi hindi ito tulad ng suntok na masakit sa simula. Ito'y parang lason, dahan-dahan kang pinaparalisa habang akala mo'y minamahal ka. Kaya sa parteng ito, ibubunyag ko ang mga palatandaan na ikaw ay isa ng bihag sa larong hindi mo alam na sinimulan. Una, sobrang invested ka na sa taong hindi naman malinaw kung ano ka sa kanya. Hindi mo alam kung mahal ka ba talaga, pero hindi mo rin siya kayang bitawan. Kapag mas iniisip mo kung paano ka makakapanatili sa buhay niya kaysa sa kung masaya ka pa ba, bitag yan. Ang tunay na koneksyon ay hindi ambon ng emosyon. May linaw, may direksyon. Ikalawa, nagiging dependent ka sa attention niya. Isang simpleng message lang mula sa kanya, parang panalo na. Kapag cold siya, bagsak ang araw mo. Kapag sweet siya, parang may pag-asa ulit. This is not love. This is psychological conditioning. Kapag ang mood mo ay kontrolado na ng kanyang presensya o kawalan, kontrolado ka na. Ikatlo, napapansin mong ikaw na lang ang sumusubok. Lahat ng effort, ikaw.
Lahat ng understanding ikaw, pero hindi mo makuhang magreklamo. Bakit? Kasi baka mawala siya. Yan ang pinakamalupit na yugto ng dark seduction kapag tinanggap mo na ang kapalit ng katahimikan ay ang pananatili niya sa buhay mo, kahit hindi ka na masaya. Paano ka makakawala? Una, putulin ang pattern. Kung alam mong paulit-ulit kang hinihila ng emosyon pero walang kasiguraduhan, huwag mong hintayin may magbago. Silence is a move. Walk away without drama. Dahil ang manipulator ay umaasa sa emotional mong reaction. Ikalawa, bumalik sa sarili. Ibalik ang validation sa loob, hindi sa kanya. Alalahanin mong bago ka pa niya kinontrol, may sarili kang mundo. At ikatlo, kilalanin mo ang red flags, ang taong hindi consistent, ang hindi malinaw, ang marunong gumamit ng timing para kontrolin ang damdamin mo. Iyon ang hindi pag-ibig. Iyon ang taktika. Sa huli, tandaan mo to. Kapag hindi ka sigurado kung mahal ka na nga ba, at ang tanging katibayan lang ay kung paano ka niya minsang pinasaya, baka hindi pagmamahal ang nararanasan mo. Baka isang emosyonal na bitag na dinisenyo para paikutin ka, hindi para alagaan ka. Sa lahat ng napagdaanan mo, ang pagkalito, pagbitag, at emosyonal na pagkakulong, isa lang ang malinaw: hindi sapat ang mabait ka. Hindi sapat na mahal mo siya. Sa mundong ito, kung hindi mo alam kung paano gumalaw sa loob ng utak ng tao, palagi kang malulunod sa emosyon mo. Kaya ngayon, oras na para baliktarin ang laro. Hindi mo kailangan maging manipulative para gumamit ng dark psychology. Pero kailangan mong maging aware. O higit sa lahat, kailangan mong maging matatag. Dahil sa larong ito, hindi nananalo ang mabait, nananalo ang marunong. Una, alamin ang emotional detachment. Ito ang kakayahan mong mahalin nang hindi nawawala sa sarili. Kapag alam mong kaya mong lumakad palayo kahit may nararamdaman ka pa, hindi ikaw ang alipin ng emosyon mo. Hindi ka basta magpapagamit dahil kaya mong lumaban sa loob. Pangalawa, gamitin ang controlled availability. Hindi mo kailangang laging andyan. Hindi mo kailangang sagutin agad lahat ng tawag, lahat ng message. Kapag marunong kang umiwas, hindi para maglaro, kundi para magbigay ng halaga sa sarili mo, mas intervention, huwag kang balewalain. Pangatlo, masterin ang verbal and non-verbal boundaries. Maging malinaw sa tono ng boses, sa pagtingin, sa kilos. Kapag ayaw mo, ipakita. Kapag nasasaktan ka, sabihin. Ang isang taong hindi marunong magtakda ng hangganan, madaling pasukin. Pero ang may limitasyon, respeto ang kapalit. At higit sa lahat, alamin kung kailan tatahimik. Ang katahimikan ay sandata. Kapag hindi mo na pinilit ang taong hindi nagbibigay ng effort at tahimik kang umalis, dun sila magsisisi. Hindi dahil nawala ka, kundi dahil hindi na nila kayang kontrolin ka. Kaya sa dulo ng lahat ng ito, isang tanong ang iiwan ko sa'yo. Gusto mo pa bang maging biktima ng emosyon o ikaw na mismo ang magdedesisyon kung sino ang karapat-dapat sa damdamin mo? Ito ang darkness of truth. At ang pinakamadilim na bahagi ng pag-ibig ay yung akala mong minahal ka, pero ikaw pala ang ginamit. Ngayon, alam mo na, gamitin mo.